Polvoron XL Dolly. Ilan ang laman nito? Polvoron XL. Ang polvoron ay 4.5. Ang dami na pala akong kinuha polvoron. Tapos, ito, Jolly Green Peas, 16. Dalawa. And then, ang menudo natin na UFC, menudo, afritada, and caldereta ay 33. Kasi meron doong mechado. Ayan po. Mechado. Tapos ito ay piso. Ito, 4.5. Ay cool. Snowball, 4.5. Tapos, itong lollipop, 4.5. Naghanda na mga candy para sa ano. Ay, mayroon pa para tayong green peas. Tapos itong oyster na mamasitas na malaki ay 16. Mamasitas. Ito may prutas tayo na sampalok. And then, may butter kissed. Tapos may fruity na lollipop. 4.5 ang mga lollipop. And then ito ay 4 pesos. Ito ay 4.5. Tapos yung ito, yung puchi ay piso. And then kumuha na rin ako nitong ano kasi naubusan na. Ang bilis niya. Nakailang ano ako nito yung sa taas. You know, di ba, konti na lang. Tatlong piraso. Tatlong piraso na lang yung ganito natin. Tapos ito pa. Ayun lang ang ating ano, ang time pala natin ngayon ay 10:30 na ng gabi. Gabing-gabi na po talaga, mga kasari. Kaya kailangan natin mabilis natin ligpitin natin to. Ayan pa oh. Di ba malapit na yung undas kaya may kandila and then may mga candies tayo. Di ba? Ayan pa yung mga candies natin na pinamili. Yun lang. Good night mga kasari.